Ito nga pala yung closet namin, Kapinas. I-make over natin siya. Ayan o. Dadagdagan natin ng isang shelves, isa pang shelves, para maraming mailagay, no? Ma-maximize yung pwedeng mailagay. Kasi kapag walang shelves, ano, parang kahit hindi pa puno, parang puno na. Kasi nga eh, pinagpapatong-patong lang siya. Titirahin ko ngayon itong pintura, tapos pag tuyo na siya, may baka sa isang araw, lalagyan ko na ng shelves. Dito kapag gano'n talaga, kailangan ano ka eh, handyman. So yung mga ganitong simpleng trabaho, wag mo nang ipagawa sa labas. Kung kaya naman, wag, why not? Malaking tipid.
Newscaster, and then I went to Loren. I was there for, I think, four or five years. First as a researcher and then as a
Alright, second coat is done.
Nag-A D pa ako, pero I was like,
Papatuyuin ko na lang siya tapos uh, titingin ako bukas ng shelves.
diba, walang autonomy.
Yung ganitong shelves, oh.
Gusto mo may autonomy.
Ito.
At least pag S P ka, in charge of your own.
Yan, lalagyan natin yan.
Yes. Oo, segment.
Eh, ang ingay na pinapanood ko. Korina Sanchez.
And then after Lauren, I said, ayoko na, ayoko na mag-produce.
Si Pia Guanio.
Parang I wanna do something else.
Yan.
Uh, I went back to the
Siguro pagka sinipag, ito tatanggalin natin tong ano.
where I was a radio newscaster.
Tanggalin ko tong uh, bubble.
And sakto naman, they were looking for a reporter in a helicopter to talk, to report on the news every morning.
Anong tawag dito? Bubble ceiling. Tama ba? Yeah. Mga lumang style na kasi yan eh. Atras tayo.
Alright! Dito tayo ngayon sa Lowe's Kapinas. Bibili ako nung ano. Bili tayo nung, nung shelves. Nakita nyo yung ginagawa ko na yung pininturahan kong closet namin. Yan, dito tayo sa Lowe's. Ganda nung panahon. Kung makikita nyo, maganda magkikilos ngayon. Tapos day off ko. Ah, nabago na kasi yung day off ko, no? Nawala na rin ako sa panggabi. Kaya sa umaga, hindi na tayo parang zombie. Ayos na pakiramdam. Tingin tayo ngayon dito. Nasa, nasa babanda. Ah, dito tayo. Araw nga pala ng linggo. Na, nasabi ko na ba? Linggo ngayon, linggo. Doon tayo pupunta sa lumber. Lumber ba tawag? Ah, hanapin natin ang lumber, roofing, hardware, plumbing, doors and window, roofing, flooring. Where's the lumber? Oh, lumber. Lumber is over there. Ayun, sa dulo. Mas busy talaga ron sa ano. Sa, ano yun? Yung Home Depot. Home Depot. Asa na yung mga ano? Where, where are you? Ito ba? Insulation, no. Ayun, dito tayo. Ayan. Okay. Ito yung kailangan natin. Ito. Lagyan natin siya ng shelves. Shelves. Pinag-iba nila. Ito dito. Tama ba? thirty-eight siya. twenty-three inches by ninety-seven inches. Okay.
Meron akong kodigo eh. Dala ko yung kodigo ko eh. Ayun o. One, ang kailangan ko, one twenty-six inches ang haba. Tapos yung lapad is eleven and a half inches. Hanapin ko muna para makapag-focus tayo, Kapinas. Balik ako. Nabayaran ko na. Ang tanong, eh, itinupi, itinupi ko na rin pala yung upuan, ano, yung upuan sa gitna. Um, kakasya kaya? Tingin ko naman kakasya. Tingnan natin. Kakasya yan. Kailangan extend. Oo. Tutupi ko yung ano. Pagka hindi, kasya ba? Kasya, eksakto. Eh, businahan kayo. Ayan, kailangan nakaganyan. Ayan. Sasabit kaya. Push pa konti. Ayan. Sana wag sumabit dito. Ayun! Ayos! Tapos, babalik na natin ito. Pagka kumukuha kayo ng cart sa mga tulad kong namimili, kailangan ibalik natin sa ano, yung, anong tawag dyan? Cart rack. Kasi marami pa rin ano eh. Uh, marami yung iiwan lang sa tabi ng ibang sasakyan para lang wag maglakad. Anong tawag sa mga ganun? Comment down below. <laughs> Eto, ayan na, ayan na, ayan na. Ang init, grabe. Saan natin to? Init, init, init. Ayan yung nabili ko. Nakatayo siya. So, pipinturahan natin to. Titignan ko pa kung may mga, kung meron pa akong natirang pintura sa bahay.
Pwede na tong ano eh. Oh, para mabawasan na yung mga pinturang naka-stock doon. Marami-rami pa kami eh, na hindi nagamit. Ganda ng panahon! Woohoo! Tingnan nyo oh, kung ano yung weather sa labas. eighty Fahrenheit. Sa Pilipinas, Celsius ang gamit. Paano i-convert yan? Medyo malamig na yan sa Pilipinas. Pero dito, bihira yung ganyan. Kaya, para sa akin, mainit na yan. Actually, pinapawisan nga ako eh. Patay. Hirap bumuelta. Oops, malakas ang sounds. Anong sasakyan to? Oh, Jaguar. Ganda, no? Jaguar. Saka na kapag ano na, pagka meron na tayong budget para dyan. Pero sa ngayon, tingin ko kahit magka-budget eh, hindi ako, hindi, hindi ako, hindi kami bibili. Or hindi ako bibili basta-basta ng ng mga ganyan. Pag ano na, sobra-sobra siguro. Pag tumama sa loto. <laughs> Oops, ay, nagtutumbahan sila. Aruy, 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 aruy. Dapat talaga nakahawak. Oh, mamaya na ako magbibideo para mahawakan ko sila, Kapinas. May atras. Sige, atras. So, eto pinipinturahan ko nga yung binili ko. Ano rin kasi ang lamang? Ah, uh, ten dollars din. Tapos, di ba nakita nyo walang perfect kanina. May barag. Barag yung gilid. Yan. Tapusin ko lang yan. Kulang pa ako isa eh. Babalik ako ng Lowe's. Bibili pa ako ng isang ganito. Kasi kung binili ko yung eksaktong sukat or mas sobra pang sukat doon sa ano, sa closet namin, hindi nakakasya sa sasakyan. Nakita nyo nga kanina, di ba? Kung gaano ka siksik namin ka halos eksakto. Tapusin ko lang to. Madali lang matutuyo to kasi maganda yung panahon.
Ito na, ikakabit na natin, Kapinas. Didrill ko muna itong suporta. Meron, ito nga pala ang gamit ko. Meron akong, ayan na yung laser. Yan, para tuwid siya hanggang doon. So, napapakinabangan naman siya. Kaya ako bumili niyan para sa mga isang sa ganitong mga proyekto na gagawin natin, D I Y. Lalagyan natin ng tox.
We finished off our tour with Pinoy cuisine and Filipino culture.
I think uh, a lot of young people now are, are, are aware of uh, Philippine gastronomy. Because I'm not just talking about cuisine, but I'm talking about gastronomy in general, because you have to understand that cuisine is only a part of gastronomy. Gastronomy is the all-encompassing discipline that fuels the terroir, food identity, the geography, the relationship of trade and people, and the terroir, and the identity, and the ethno-linguistic roots coming together.
Mali, mali. Sumablay ako ron ah.
We can actually form a more cohesive idea when you talk about Philippine food. My job is to put things together in perspective and viewing it through the cultural lens of the very people that practice it.
Yeah, I think, you know, nowadays people just need to appreciate culture.
Yeah.
There's so many facets, like you said, the ingredients.
Yes.
A lot of the times it feels like a losing battle. Just the
Yeah.
I think if people kind of just sat down, took the time to kind of get to know their own provinces first a little bit and
Hindi pa rin kasya.
Yeah. Their own barangay first.
expand. Exactly.
Yeah.
Expand your perspective, expand your reach, then maybe we'll be able to fly the flag a bit higher, because we all know gastronomy is kind of like the first foot into like presenting ourselves internationally and people understanding our food, and the more popular our food becomes, the more people will be interested to travel to the country, just like Thailand.
Yeah. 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 And you know, like just to go beyond that, I like the Gastronomy is the only science that can measure happiness. So if you can measure happiness and then the happiness quotient of the people,
That's like really normal to me.
So you're saying that I just, I have no tolerance at all for heat.
Yeah, it's okay.
It's okay to say.
I'm so sorry, but it isn't really normal.
You're laughing at me, wow. I've got a lot of work to do. What is your favorite
Thing about being a U S.
Our motto is actually one people, one nation, one destiny. So I'm really, really proud.
The next day.
Ayan. Yan ang uh, natapos ko kahapon, no, Kapinas. Ngayon naman, pipinturahan ko to. Magpipintura ako para magmatch yung kulay niya. Kasi luma, luma, oh, matagal na. Simula lumipat kami dito eh, ganito na ang kulay nito. Naninilaw na, oh. Pipinturahan natin siya para maging bago. Ito nga, sinisimulan ko ng pinturahan, no. Yan. Hanggang dun. So day off pa rin pa nga pala ako hanggang ngayon, last day. Para na akong ano nun ah, para akong sa gabi ng lagim ah. <laughs> So last day ko, meron pa akong maghapon para linisin to. I mean, uh, pinturahan to at ayusin. Yan. Siyempre, walang, wala na akong aakasayahing oras pa. Sisimulan ko na muna, Kapinas ha. Balik ako maya-maya ulit. Woo! After two days, Kapinas, natapos din natin to. Natapos din natin tong project na to. Ano lang talaga, tiyaga lang, no? Kesa sa ipagawa sa labas, eh, kaya naman, pero sayang din. Marami ka na ring, uh, pwede na ring ma-save yung perang maipapagawa. Aba, yung pagawang ganito, hindi biro to ah. Yung maglagay ka ng shelves dyan, isang shelf sa taas. Oh. Hindi lang masyadong perfect yung gawa ko, pero pwede na, Kapinas, di ba? Oh. Wala dati to eh, walang shelves to dati. So dalawa na, dalawa na ngayon, pwede na maglagay sa taas. So, yan. Another project. Another project done by Noypi Abroad. Nilalampaso, nilalampasuhan ko na nga lang itong floor. Nilalam, uh, ang tawag dito. Dinidisinfect ko. And then, uh, bago ko ibalik yung mga, uh, mga damit, nalagay ko na dito yung hangiran. Ayan o, isang ano, isang uh, mabilis, Kapinas. Pakita ko sa inyo kung nasa yung mga damit. <laughs> Ayan sila. <laughs> Nakatambak. <laughs> Hanggang doon. <laughs> Ay.